Ako po si Allen Arvin Calvay Binuya, twenty-eight years old, na taga San Miguel, Bulacan po. Ako po ay dating nagda-dialysis at ngayon ay na-kidney transplant na ng, sa National Kidney Transplant Institute. Sana po ako'y matulungan ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Zaldy Co. Maraming salamat po.
At makakausap natin ngayon mula sa ating satellite office dyan sa Kongreso si Allen Binuya. So, kamusta na po yung kalagayan mo ngayon, uh, Allen?
Ah, after kidney transplant po, ah, naging maayos na po yung kalagayan ko po. At ah, ngayon po ay hindi pa rin, hindi pa po, hindi, hindi naman po ako nakakaramdam ng ibang sakit po.
So, naging okay yung naging operasyon mo, Allen, ano?
Opo, opo, naging okay po siya.
Pero balikan natin ito, ano? Dalawang taon na sa dalawang taon na pakikipaglaban sa sakit na C K D, ano yung pinagdaanan mo na dito sa gamutan?
Ah, bali po, ah, nung na-diagnose ako ng ah, C K D stage five, ah, ako po ay nagtatrabaho noon sa ibang bansa at doon po ako na-diagnose. At ah, nung nalaman ko po yun, mag-isa lang po ako doon. Ah, yun po yung mahirap sa kalagayan ko noon dahil nag-iisa po ako, wala po akong kasamang pamilya. Nag-iisa lang po ako noon. Kaya po pinilit ko pong makauwi agad para po dito na magpatuloy ng gamutan sa Pilipinas po. Nung ako po ay nagda-dialysis, ah, mahirap po. Ah, tatlong beses po sa loob ng isang linggo nagda-dialysis, apat na oras po. Nakahiga kayo at ah, hindi niyo po alam kung anong mangyayari sa mga susunod na oras, ganyan po. Mag-aantay lang po kayong linisin yung dugo nyo, ganyan po. Mahirap po ang kalagayan ng isang dialysis patient po.
Ikaw ba, Allen, ay pamilyado na?
Ah, opo, ako po ay may asawa at may isang anak po.
So meron kang isang anak.
Opo, opo.
Ilang taon na po ito?
Ah, ngayon po yung anak ko ay grade three na po siya, walong taong gulang po.
Yung nabanggit mo kanina, bago ka matamaan itong sakit, eh naghahanap buhay ka bilang O F W.
Opo, opo. Ako po ay, ah, ako po ay nagtatrabaho sa cruise ship po, sa kusina po ng cruise ship.
Ano yung trabaho mo? So maganda yung kitaan or kinikita mo?
Ah, opo, sakto, sakto po yung kitaan po. Ma-, nakaka, ano po kami nun, sa pang-araw-araw po.
So kamusta noon yung estado ng buhay ng mag-ina mo dito sa Pilipinas nung nagtatrabaho ka pa?
Ah, nung ako po ay nagtatrabaho, okay naman po sila. Yung bali yung asawa ko po nung ako ay nakapagtrabaho sa cruise ship, huminto na po siya sa pagtatrabaho niya po at binantayan na lang po yung anak namin.
So maibalik ko lang, ano, kailan ka huminto sa pagtatrabaho dahil dito sa uh, nalaman mo na meron ka na palang stage five C K D?
Ah, bali September twenty twenty-three po nung na-diagnose ako at October twenty twenty-three po nung nakauwi ako ng Pilipinas po.
Nung hindi mo pa nalalaman na meron ka na palang ganitong sakit, ano yung mga sintomas na lumalabas dahil dito sa sakit mo?
Nung nalaman ko po siya, biglaan po talaga. Bali, wala po kasi akong nararamdaman na kahit ano, normal na normal po, nagtatrabaho, pumapasok. Okay po, normal na normal. Tapos bigla na lang po, nung na-diagnose na ako, bigla pong nag-cramps lang naman po yung paa ko, dalawang paa hanggang hita po, dala-, dalawang hita. Doon po nag-cramps hanggang sa, sabi nung kasama ko, nung yung nakakita sa akin, halos mahimatay na daw po ako sa, ano, sa sakit at nawalan na, nawalan ng malay saglit. At pagkatapos po, dinala niya ako sa clinic ng barko namin at doon na po nagsimula yung gamutan na, na ano ko po. Na sinabi po nila, ganyan, mataas yung creatinine mo, kailangan bumaba ng barko at magpagamot sa ospital.
Opo.
Doon po.
So paano ngayon, Allen, itong pangangailangan nyo sa pang-araw-araw habang dalawang taon ka na na sa patuloy na sa gamutan?
Ah, sa awa naman po ng Diyos, nung ako po'y nagtatrabaho pa sa barko, eh, nakapagpundar naman po yung misis ko ng backyard piggery po. Maliit lang po siya. Ah, sakto lang po para parang nag-uumpisa pa lang po. Eh, gano'n na nga po ang nangyari. Na-diagnose na ako at hindi na. At ngayon po, patuloy pa rin naman po, pero hindi pa ganun, hindi pa namin napapalago ng todo dahil nga po sa karamdaman ko ay pangangailangan ng maintenance po.
Itong misis mo, Allen, bumalik ba siya sa pagtatrabaho?
Ah, hindi na po. Bali, nag-focus na po siya dun sa may backyard piggery po namin dahil ako po, hindi po ako pwede sa ganoon dahil po sa amoy. At ah, mahina po kasi ang resistensya ng mga na-kidney transplant.
Opo. Nung maitanong ko lang, Allen, ano, uh, ano kaya yung posibleng kung bakit or saan mo nakuha itong sakit mo? Ikaw ba ay mahilig noon sa mga pagkain na maalat or sa soft drinks?
Ah, yes po, mahilig ako sa maaalat na pagkain. Yung tipong may lasa na po yung ulam, nilalagyan ko pa po ng patis, ganyan. Nag, ano pa po ako, nagdadagdag pa ako ng patis. Sabi rin po ng doktor, baka, dahil baka din daw po doon, pero wala naman po talagang diagnosis na ano, dahil hindi po na-biopsy yung kidney ko. And then sabi po nila, dahil sa uncontrolled, ang conclusion, ang naging conclusion na lang po ay dahil sa uncontrolled blood pressure po. Kasi po nung na-diagnose ako, nagto two hundred yung B P ko, pero wala po akong nararamdaman kahit ano po. Normal lang po.
Sige, ngayon, Allen, na dumulog ka sa tanggapan ng Ako Bicol Party List dyan sa satellite office, ano yung pinakakailangan mo ngayon, Allen?
Ah, ako po ay lumalapit sa Ako Bicol para po sa...
So, yung sinasabi mong gamot, Allen, nasa magkano po ito?
Ah, bali po ang, ang gamot ko po, ang quotation ko po ng gamot ay nasa twenty-nine thousand po.
Nung sabi ng doktor, hanggang kailan ka uh, idadaan sa proseso ng gamutan patungkol dito sa nararamdaman mo ngayon?
Ah, bali po ang gamutan po ng isang kidney transplant ay panghabang buhay po. Yun na po kasi yung nag-aano sa Bagong kidney namin ang su- nagsusuporta po para po ah, hindi siya i-reject ng katawan namin.
Pero sabi ng doktor, may pag-asa naman na pwede kang bumalik sa pagtatrabaho in case na medyo na- nakarecover ka na.
Oo po. Maaari naman daw pong bumalik sa pagtatrabaho pero iwasan na lang daw po yung magbuhat at ah, ma-stress na lang sa trabaho.
Maitanong ko lang, Allen, kanino mo po nalaman na maaring dumulog sa tanggapan ng Ako Bicol Party List dyan sa Kongreso?
Bali po last year ko po nalaman nung nagsisimula po kami na maghanap ng galan- guarantee letter po para po sa workups namin nung kapatid ko yung donor ko nung nagbigay sa akin ng kidney.
Opo.
Nung, po, nung ko po nalaman para po para po maipanggamit namin sa mga laboratory namin.
Sige, Allen, ano, standby ka lang para sa sagutin ang pangangailangang medikal. Nasa kabilang linya ng, ng ating telepono muli, si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Sir, ano po yung maaaring matanggap na tulong ni Allen mula sa Ako Bicol Party List?
Opo. Opo. Ah, napakinggan ko rin po ngayon yung storya ni Allen, no? Para po sa gusto ko lang po ma- mabanggit ano at malaman ng ating mga nanonood, mga tagapakinig po, no, na ang sakit po na chronic kidney disease ay isa sa mga pangunahing uh, karamdaman na na nararanasan ng mga Pilipino ngayon sa ating bansa, at isa dyan si Allen Binuya na nadapuan ng ganitong klaseng uh, karamdaman. Ngayon po, gusto rin po ipabatid, no, na ni Cong Zaldy Co at ng Ako Bicol Party List na ang Ako Bicol Party List po ay isa sa nangunguna, no, pagdating po sa pagtulong, tulong medikal sa ating mga kababayan, Bicolano o hindi Bicolano, especially sa mga meron pong chronic kidney disease. At isa po ito, si Allen, at uh, kami po uh, at kami po uh, nagagalak, ano, at natutuwa na si Allen po ay uh, dumulog sa Ako Bicol Party List at uh, maranasan naman niya, maramdaman naman niya kung paano tumulong ang ating party list, ang Ako Bicol, at of course si Cong Zaldy Co. Ngayon po, uh, having said that, at narinig ko po ang storya ni Allen, siya po'y humihiling ng, uh, ng uh, tulong panggamot sa kanya, no, para para siya ay uh, manatiling masigla dahil alam na alam naman po natin ang chronic kidney disease, nakakapagod yan, nasakit yan dahil kailangan i-dialysis, ano. Ah, ngayon po, ang Ako Bicol Party List po, wag na pong mag-alala si Allen at yung isang buwang gamutan niya ay sasagutin ng Ako Bicol Party List at ni Cong Zaldy.
Ayun. Ano po, Sir Alvin, ang maaring proseso para matanggap po ni Allen itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Opo, wala na pong iintindihin si Allen sapagkat uh, naisubmit na niya at naidulog niya na sa ating uh, mga staff yung kanyang uh, karamdaman. At uh, isa po ang Ako Bicol Party List na mabilis tumulong, wala po pakeme-keme dito. Basta po magpumunta sa ating People's Day every Monday at uh, lahat po yan ay matutugunan po natin, no?
Tama po.
Kahit sa, sa sobrang dami ng pasyente or mga kababayan na pumupunta sa Ako Bicol Party List, lahat po yan natutulungan natin. Kaya hihintayin na lang ni Allen yung tawag ng staff natin para malaman niya na yung guarantee letter o yung tulong na Ako Bicol Party List ay iabot na sa kanya para makapagpagamot na siya na sa lalong madaling panahon, ora mismo.
Ayun. Ah, Sir Alvin, kung meron ka rin na mensahe, mensahe sa ating mga kababayan na nagnanais na humingi ng tulong mula dyan sa Ako Bicol Party List, ano po yon?
Opo, sa ating mga kababayan po, sa mga tagapanood at tagapakinig po ng Tabang Ora Mismo, uh, ito po ah, yung uh, Ako Bicol Party List po ay handang-handang tumulong sa ating mga kababayan na nais pong humingi ng tulong medikal, Bicolano o hindi Bicolano, maaari po kayong pumasyal sa aming People's Day na ginaganap po tuwing Lunes alas nuwebe ng umaga hanggang alas dose ng tanghali dito po sa Kongreso, sa North Gate, sa Batasan po. Ang mangyari po, pumunta po kayo bago mag alas nuwebe at kahit marami po yan ng mga kababayan na nakapila, lahat po kayo ay matutugunan ng pansin at makukuha po. Basta lang po ah, paalala lang po sa ating mga kababayan na mga requirements po ay kailangan dalhin po. Hindi po kami humihingi ng, ng original. Ang hinihingi lang po namin photocopy dahil alam namin na magagamit pa ninyo yung original nyo sa iba pang mga ahensya na inyong lalapitan kung sakali. At gusto rin po natin ipalala, ipaalala po sa ating mga kababayan na Ako Bicol Party List po ay hindi humihingi ng anumang kapalit, no, o halaga, mura o maliit na pera, malaking pera, wala po tayong pinag-uusapan ganon. Ito po ay purong serbisyo publiko galing sa Ako Bicol Party List.
Opo. Ayan, mga kaaksyon, narinig nyo po, ito po ay libre. Wala po itong bayad na serbisyo po ng Ako Bicol Party List. Kung meron kang mensahe sa Ako Bicol Party List, ano po yon?
Ah, maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldy Co po. Maraming maraming salamat po sa tulong na ipina- ipapaabot niyo po sa akin. Malaking malaking tulong na po yun para sa akin. Maraming maraming salamat po.
Opo, at maraming maraming salamat din po kay Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List.
Maraming salamat, sir, at sa mga kababayan po natin.
Sige, Allen, ano, maraming maraming salamat sa iyong tiwala sa aming program. Asahan mong may alalay po kayong uh, sa aming team na sa mga susunod na proseso para matanggap mo itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Maraming maraming salamat din po.